Batanes Wonders, halina tuklasin ang paraiso ng Hilagang Pilipinas. Alamin natin yan sa report na ito.
Mga lugar na pinuntahan ng ibang tao, mga produkto, serbisyo na rekomendado. Alamin sa Highly Recommended.
Handa ka na bang maranasan ang malaparaisong tanawin ng Batanes? Halina't lakbayin ang paraiso sa hilaga ng Pilipinas. Simulan ang iyong paglalakbay sa Vayang Rolling Hills, kung saan matatanaw mo ang malalawak na luntiang burol, perfect para sa mga nature lovers at photographers. Mula rito, tumungo sa Basco Lighthouse sa Naida Hills na nagbibigay ng three sixty degree view ng Basco, Mount Iraya at Karatig na isla. Huwag mo ring palampasin ang Marlboro Hills o Raku a Payaman, kilala sa malalawak na pastulan at tanawin kung saan nagsasama ang langit, lupa at dagat sa isang kamanghamanghang view. Bisitahin ang Morong Beach at ang iconic na Nakabuang Arch, likha ng kalikasan na perfect para sa mga beach lovers. Sa Ivana naman, matatagpuan ng House of the Kai, ang pinakamatandang bato-batong bahay na nananatiling matatag mula pa noong eighteen hundreds, simbolo ng katatagan ng kultura ng Ivatan. Kaya't huwag palampasin ang pagkakataong ito na maranasan at matanaw ang nakatatanging kagandahan ng Batanes. At yan ang ating highly recommended.